Mabigat ang daloy ng trapiko na inaasahan mamayang hapon sa kahabaan ng N L E X dahil sa mga ngayon palang babiyahe pauwi ng probinsya. Eh, ang lagay ng traffic ngayong umaga, kumusta na kaya? Alaman natin yan live mula kay Dave Abuel. Dave, kumusta ang sitwasyon dyan ngayon?
Jess, bukod sa ilang pila sa R F I D lane sa likod ko, maluwag ang daloy ng trapiko rito sa North Luzon Expressway sa araw ng Pasko. Uh, sakto yan para sa ilan na piniling bumiyahe ngayong araw panorte. Sa live traffic monitoring ng N L E X, kitang tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko sa mga toll plaza ng Mindanao Avenue, Bocaue at Balintawak. Ganyan din ang sitwasyon sa Mapulang Lupa, Valenzuela, Meycauayan Interchange at Tulaoc Bridge. Sakto yan para sa mga babiyahe ngayong araw mismo ng Pasko. Kabilang dyan ang pamilya ni Marvin na papuntang La Union. Naghanda na raw sila para sa traffic, kaya nagulat daw sila nang makitang maluwag ang N L E X. Dahil dyan, nakapag-stop over pa raw sila. Ang pamilya naman ni Angelo pupunta ng Bocaue mula Antipolo. Tradisyon daw nila ito tuwing Pasko, kaya naman tuwang-tuwa sila nang makitang walang traffic sa N L E X. Pero ayon sa N L E X, posibleng bumigat ang daloy ng trapiko mamayang hapon, lalo na sa parte ng Tarlac at Bocaue. Mamaya raw kasi inaasahan magsisiuwian ang mga biyahero o meron ding hahabol pa sa bakasyon dahil special non-working day bukas. Jess, payo natin sa mga kapatid natin na babiyahe ngayong araw, siguraduhin nasa kondisyon ang mga sasakyang gagamitin, pati na rin ang sarili para iwas aberya sa biyahe. Yan muna ang latest mula dito sa N L E X. Merry Christmas! Balik sa inyo.
Maligayang Pasko, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.